Hey guys, good morning. At hello guys, dalawang araw na naman tayo guys na walang tinda. At ngayon, ang paninda natin guys, eh, wala tayong pinya guys. Ang paninda natin ay pakwan, apat na piraso, malalaki at isang sakong mais guys. Let's go, let's go, papakita ko sa inyo. Ayan guys. At isang sakong mais. Guys, malalaki yung mais ko. Saka yung pakwan ko, jumbo. Ayan. Kaya let's go guys, let's go. Good morning. Sana bigyan tayo ng magandang panahon ngayon. Lord, Lord, thank you po. Sa araw-araw at dalawang araw na ako walang paninda. Kaya let's go.
Oo, puro sa unahan lang ang ganyan eh.
Tapos, para naman natin.
May helmet siya, hindi siya sinuot.
Ha?
May helmet. Sinuot.
Ayan guys, ayan, nakalatag na yung paninda natin guys. Pinya, mais, tsaka pakwan guys sa paninda natin. Guys, oh. Wow.
Bawat isa lang, magkano?
50 lang po, madam.
Isang piraso?
Isang tumpok na. Tatlo na. Ayan. Ayan guys, oh, ganda. Ayan, guys, let's go guys, let's go. Sana ay makaubos tayo. Sariwang sariwa.
Kay kana, gahi mo gyud na.
Gahi kanimo nawong, kaya mais pa. Guys, at ang oras natin ngayon alas 4:30 na guys. Ang paninda natin guys, oh, dalawang pakwan pa. At ang dami ko pang mais guys. Ayan, oh. Paano kasi guys, kanina, hindi tayo makaporma. Tatakot tumigil yung mga customer guys kasi lalo pa yung mga nakamotor. Kasi doon nakaabang guys sa tapat namin yung kwan, manghuhuli, mga ops. Yung mga traffic enforcer na nanghuhuli na walang helmet. Kaya tinumal kami guys, pati saging.
Guys, so dami ko pang pinya. Dami ko pang mais. Let's go, let's go. Habang naglalakad tayo sa dadaan at nabibilang naman tayo, kaya sana makarami pa tayo. Let's go, guys, let's go.